Ito nga pala mga kakulots ang aking anak. Ayan, kasama niya ang kanyang mga friends. Ang view nga pala na ito ay dito sa Bauan, Batangas. Tingnan nyo naman ang view ng Bauan, Batangas. Parang Little Baguio talaga siya. Ang ganda. At pagkatapos niyan ay pumunta kami dito sa Malitam, Batangas dahil ipapakita ko naman sa inyo ang ganda ng mangrove forest. Sabi nila sobrang ganda daw dito. Kaya samahan nyo kami na pumunta dito sa mangrove forest. Ayan, naglalakad na kami dyan ng aking mga kapatid at mga pinsan. Ang lawak pala talaga nito. Ayun ang mangrove forest dun sa dulo. Kaya eto na talaga ang totoo. Andito na tayo sa mangrove forest. Kaya ipapasyal ko kayo sa ganda ng forest na ito. Ayan, nakikita nyo naman ang daming bakhawan dito. Kaya tuwang-tuwa naman talaga kami nang kami ay nakarating dito sa Malitam, Batangas. Ang ganda ditong mag picture-picture. Kung gusto nyong mag ano dito ng mga event, ayan, pwede din dito, 'di ba? Parang ang sarap ikasal dito. <laughs> Ang ganda dito mag picture-picture ba. Ayan. Tingnan mo naman ang forest, talagang mabibighani ka sa ganda ng mga bakahawan dito, ng mga puno. Tingnan mo naman, talagang tanggal ang inyong stress pag dito kayo nakapunta. Sobrang ganda. Yun lang talaga ang aking masasabi. At napaka-presko ng hangin. Ayan, ang dami mong makikita diyang mga kagang ba yun? Yung mga crabs. <laughs> Ayan, dyan sa ilalim ng mga bakawan. Ang dami diyang mga tumatalo ng mga kung ano-anong mga lamang dagat. Ayan. Tingnan mo, ipapasyal ko kayo dito sa mangrove forest. Ayan, nakikita nyo naman na talagang kagubatan-kagubatan. Kaya feel na feel mo talaga na ikaw ay nasa probinsya, ikaw ay nasa gubat. Ayan, pwede pa kayong mag-picture-picture dyan. Pwede kayong kumain. Oo. Ang ganda ng view. Napakaganda ng view dito. O, tanaw mo ang lahat ng pwede mong matanaw. <laughs> Di ba? Napakaganda talaga. Kaya kung kayo ay pupunta dito ay pasyal na po tayo dito dahil ang ganda talaga ng view dito sa ano na to, sa mangrove forest. Yan. Pinakita lang ito sa amin ng aking pinsan dahil pinasyal niya kami dito. Kami nga pala ay taga Marinduque pero may mga kamag-anak kami dito at dito kami na padpad. Dito kami pinasyal. Ayan. Pumunta lang kami dito.
Kaya ayan, nakikita nyo oh. Naku, ang view ay talaga namang hindi nakakasawa. Talagang mag-e-enjoy kayo sa view pa lang ng ano dito, ng forest. Ayan. Nasaan na ba yung mga kasama ko? <laughs> Ayan. Nandito ako at nag-picture-picture, nag-video-video. Siyempre, hindi natin palalagpasin ang ganitong pagkakataon para tayo ay makapag-video. Yan, hindi kami nagsawang mamasyal dito. <laughs> Napakaganda. Kaya kung gusto nyong pumunta ay pasyal na kayo mga kakulots. Ang ganda talaga dito sa Malitam, Batangas. Yan, ito yung aking ano, mga kasama. Tingnan mo naman oh. Nag-enjoy sila. Hiwa-hiwalay na kami dyan dahil hindi na namin alam kung saan kami pupunta. Ang dami kasing mapupuntahan. Oh, meron dyan. Meron din dun sa kabila. Kaya kami ay hiwa-hiwalay na. Hindi mo kasi maintindihan kung saan ka pupunta sa ganda ng view. Kaya, yun. Sinasabi ko nga sa inyo na kung gusto nyo mapasyal dito sa mangrove forest ay pwede nyo na po itong pasyalan. Yan. Libre lang naman yan. Wala po kaming entrance dyan. Wala kaming binayaran. Libre lang pala ito kapag ka pupunta kayo dito. Pwede nyong i-search lang kung saan ang mangrove forest dito sa Batangas. Ayan yung mga kasama ko, nag-sightseeing na sila dyan. Dahil ang ganda naman talaga ng view. Talagang mabibighani ka sa ganda ng ano, ng ginawa ni Lord. <laughs>